Ayon sa ating source, si Keso o si Chiz ang pinakaunang nagpakalat ng katotohanan na si Marcos Jr. ay nagpupulburon. Kung gaano kanuknukan ng kasinungalingan ang babaeng ito. Kaya sinabi ko sa inyo, dapat mawala na siya sa landas na iniinsulto ang inyong katalinuhan ng isang Bartek at mga bangag sa gobyernong ito.
Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Sabi ng ating Juting Ahas, mga palangga, buwisit daw si Liza kay Keso. Alright? Buwisit na buwisit. Meron daw siyang galit na itinitimpi dito kay Keso dahil ayon sa ating source, si Keso o si Chiz ang pinakaunang nagpakalat ng katotohanan na si Marcos Jr. ay nagpupulburon way back in 2016 noong Vice President pa lang na naglalaban si, pareho sila, di ba? Ni Keso. So ito daw si Keso, si Chiz, according to our source, ang unang nagkwento sa mga amiga niya, o mga kakilay niya na bonggang-bongga, na si Kuting ay nagpupulburon. Kaya pag pinagsama mo yung keso at pulburon, lalapot yon, di ba? But anyway, mga palangga, yun ang nabanggit sa atin na source. Kaya intention daw ni Liza Tanacion na gawin kay Chiz Escudero na parang, you have to stay on your lane or else, ganon. Pero di ba, ang nakarating din sa atin na information, eh, talagang si Keso ay nakikipagsabuatan din sa gobyerno. But siguro may mga terms yan sila at nagtatarayan sila. Yun na si Kilay, ito naman si Bartek, di ba? Nagtatarayan yan sila. At eto na nga, nag-release na ng statement. Itong, ano natin, i-present natin yung statement. Ayan. Nakikita ba ng lahat? Okay. Ay, wala dito. Teka, i-present natin dito sa kabilang ibayo. Alright. Slides natin. Ito si Bartek. O, ayan. Nakikita nyo yan, di ba? Okay, mga kababayan, yan yung statement ni Bartek. Okay, aralin natin yan. Statement of Bartek on the viral wine glass video. Sabi niya, if truth to be told, here's what happened. At 10 a.m., alam mo, sinungaling tong, sabi ko nga ito, harap-harapan, hayagan, nagsisinungaling ang jutang Ginemes na babaeng ito na punong-puno ng kasalanan sa buong sambayanan, may nalalaman pa siyang if truth Sabi niya, if truth be told, here's what happened. At 10 a.m. yesterday, after greeting 82 ambassadors and other international organization representatives for over an hour, sabi niya, President Bangag and I entered the ceremonial hall and we were ushered to where Chiz and Speaker Tambaloslos were standing. When Chiz saw me, okay, he said, "Wow, bilib din ako sa iyo ha, may energy ka pa," after standing and smiling for over an hour. "I'm sure," sabi niya, "you could use a drink." Tapos tumawa daw siya, sabi niya, I laughed and said, "You bet. Bigat la." Okay? Sabi niya, and so I'm mischievously got his glass of champagne. So, parang tinistis na lang daw, loko-loko lang daw niya si Banga, ay si Keso. Sabi niya, took a sip and told him, "Ew, hindi naman malamig ang champagne mo." After that, I gave his champagne glass back to him and then we both had a good laugh over that. I think, sabi niya, the entire exchange took all of 10 seconds. Sabi pa niya, "I've known Chiz since my law school days. He studied in UP and I went to Ateneo. We've been friends for like forever. So whether I made him a waiter or he responded like a gentleman is between us." Sagutin ko muna yan dulo. Tanggalin muna natin to. Okay, tanggalin muna natin palangga, ha? Okay? So tanggalin muna natin yung kanyang kalechehan dyan. Okay, ngayon, ito. Okay. Ang sabi ng bruha, gamitin ko na yung phone ko. Ang sabi niya, magkakilala na sila noon-noon pa. So, kung ginawa man daw niyang waiter, si Keso, and sinabi naman ni Keso ay, gentleman lang daw siya, di ba? At ito daw ay between sa kanila, both sa kanilang dalawa. Alam mo, hindi talaga nag-iisip tong bro, itong Bartek na ito. Sabi ko nga, okay lang kahit magtorjakan sila pag behind the scene. Sabi niya nga, may 82 ambassador siyang binati, tapos pinakitaan niya ng ganun, nakagaspangan at kadugyutan na pag-uugali. Pero tignan natin, mga kababayan, kung gaano kanuknukan ng kasinungalingan ang babaeng ito. Kaya sinabi ko sa inyo, dapat mawala na siya sa landas ninyo. Okay, dito sa video muna ipakita natin sa inyo kung nagsalita ba siya. Tapos oorasan natin. Gagamit tayo ng time. Alright, balikan natin to. Ito yung kasinungalingan niya. Okay. Okay. Andali. Ito ha. Tignan natin kung nagsasalita si Keso dito. Tignan natin na mabuti.
Okay. Sabi niya may conversation sila. Ayan, umupo siya. Nagbuka ba yung bunganga niya kay Keso? Bumubuka ba ang bunganga ni Liza? Uminom. Si Keso nakasmile. Oh, may conversation ba na naganap? Ulitin ulit natin. O baka tayo ang bangag. Kasi alam niyo yung mga bangag, mga palangga, ang tingin nila sa ating mga normal, tayo ang bangag. Tandaan niyo yan. Balikan ulit natin ang kadyutahan nitong kasinungalingan ng mga ibuwakan ng Genemes na ito. Nagsalita ba siya? Ayan. Pumorma. Okay. Oh, nagsalita ba siya? Inagaw niya yung alak. Oh, nag-smile lang. May conversation ba? Wala. So, ibig sabihin, sinungaling itong ahas na ito. Ngayon, alam natin na nagsisinungaling, pero babasahin ko ngayon ang kanyang statement, mga kababayan. Okay. Magta-time tayo. Para lang sa kaalmanan, para yung ating mga elementaryng mga kabataan, pag kayo ay, <laughs> wala naman yata nanonood sa akin, i-educate niyo yung mga anak. Okay? Para hindi tayo niloloko ng mga bangag na gobyernong ito na harap-harapang ginagago na tayo, mga kababayan, ay, kaya reset natin. Okay? Ginagawa na tayong gago ng mga ito, pero hindi pa rin kayo gumagalaw, hindi pa rin kayo kumikilos. Harap-harapan kayong binababoy, walang conversation na naganap. But sige, pagbigyan natin. Kasi ang sabi ng bruha, okay? I think the entire exchange took all of 10 seconds. By the way, bago natin timean, ay hindi, sige, may ako na sabihin kung sino nasa likod nito. Alright, basahin natin. Ang sabi niya, I think the entire exchange took all of 10 seconds. Here's our timer. Kita nyo yan? Timer. Babasahin ko ngayon, tignan natin kung 10 seconds nga ba. Okay, ito daw yung kanilang conversation. O, timer starts now, ha. Ayan, o. O, start natin. Kung may 10 seconds, alright? Okay. Okay. Ay, dali. Wait. Wait, wait, wait. I-reset pala natin. Ang hirap kasi <laughs> dalawang telepono. Magsimula tayo sa, wow! Believe din ako sa'yo, ah. Okay, tingnan natin to. Okay, pakita niyo para walang daya tayo sa time. Okay, action. Wow! Believe din ako sa'yo, ha? May energy ka pa after standing and smiling for over an hour. I'm sure you could use a drink. You bet. Ew! Hindi naman malamig ang champagne mo.
Okay, I think that's about it. Ilan yon? Oh. May 10 seconds ba? <laughs> May 10 seconds ba? Pagbigyan na natin. Ano ba ba yung sinabi niya? Ew. Hindi naman malamig ang champagne mo. Sabi niya, after that, I give his champagne glass back to him and when we both had a good laugh. Nasaan ang 10 seconds dyan, mga palangga? Nasaan? Ulitin na, timean ninyo ako. Dali. O, 10 seconds. Mag-timean tayo. Para lang sa kaaliwan. Kayo naman ngayon ang mag-time. Mag-time din ako dito. Ulitin natin. Bagalan ko yung salita ko parang si Kuya Cesar. Para lang mapagtunayan natin yung buha ka ng Genemis na gobyernong ito. Sinabi ko nga sa'yo, this is not about kung sino ako, sino si Duterte, sino ang mga, ginigipit nila. This is about you na iniinsulto ang inyong katalinuhan ng isang bartek at mga bangag sa gobyernong ito. Mag-start kayo ng timer. Babasahin ko, mag-time din ako. Babagalan ko na parang si Kuya Cesar. Alright. Okay, ready? Timer starts, starts, starts now. Ay, hindi, hindi pala bagal. Sorry. Hindi pala bagal. Paano ba? Bibilisan ko. Oh, para makuha natin yung 10 seconds. Pero I know kung paano magsalita si Lisa eh. Okay, ulit, ulit. Okay, Lisa, Lisa ano to? Lisa's word. Okay, 1, 2, 3, action. Wow, believe din ako sa iyo. May energy. Ay, si ano pala to? Si <laughs> CHIZ pala yung nagsasalita. Hindi pala si Lisa. Wait, wait, wait. Restart, restart. Okay, paano ba si CHIZ? Ah, para makata. Okay. Okay, eto si CHIZ. Wow, believe din naman ako sa iyo. May energy ka pa. After standing and smiling for over an hour, I'm sure you could use a drink. Sabi ni Lisa, you bet. Bigat lang. Ew, hindi naman malamig ang champagne mo. Oh, wala. Oh, 19. Oh, 8. Oh, yan talaga eh. Walang 10 <laughs> seconds. Kahit anong gawin natin, walang 10 seconds na naganap na conversation at walang pagbubukas sa bunganga nilang dalawa. Kaya sabi ko, breaking news, ano sila? Paranormal o alien na meron silang ang tawag doon? Telepathy, nag-uusap silang dalawa o mga psychic ba sila na may power sila na sila lang ang nakakaunawa? <laughs> Di ba? O, sabi ni Ma'am Parvina, 15 seconds. So parang meron silang mental telepathy na hindi natin nakikita. So sila yung mga alien. Walang bukas ng bunganga. Kung alien ito, paano ba magsalita ang mga alien? O, mag-alien tayo. Pagtignan natin. Mag-time ulit tayo sa pagiging alien natin. Okay. Kunyari, alien si CHIZ. O, alien. Okay? Wow, believe din ako sa'yo. May energy ka pa. After standing and smiling for over an hour, I'm sure you could use a drink. You bet.
Ew, hindi naman malamig ang champagne mo. <laughs> Oh, ilang oras? 15 seconds. Oh.